May puli-puli siya dito oh. Yan. Oh, ng morning karuba. Aking binalikan yung ano karuba, yung aking baniit. May nakuha karuba. Ayun oh, gumagalaw. Ayun oh. Tikling siguro yun karuba. Yan oh, gumagalaw. Oh. May gumagalaw doon. Yung andun oh, nakuha. Tignan natin. Tikling karuba isa. Oh, tikling. Yun oh. Yan karuba oh. Oh. Oh, yan oh. Ang ganda niya oh. Oh. Napagot niya yung silo niya. May puli-puli siya dito oh. Yan. Oh. Ang laki-laki. Oh. Galaw-galaw ka pa pare. Bata pa oh. Tumutubo pa yung ano niya. Payak niya. Tinanggal ko naman lahat ng silo ko. Ay nakuha pa. Oh. Tanggalin na natin. <clears throat> Ayun. Oh. Ang laki-laki niya karuba oh. Bata pa oh. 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 Tingnan yung mata niya oh. Ang ganda. Pero bata pa pero ang laki-laki na. Anong magandang gawin dito karuba? Pabulusan natin o pulutanin? Walang isdang nakuha. Oh. Oh, tignan mo karuba, oh, ang laki. Bata pa, inakay, inakay pero ang laki na. Ibulos natin. Kawawa.